Kung masipag ka, malaki kita mo. Pag tamad ka, maliit kita mo. If only all of them will decide to work, they will not be poor, they will have more than enough. Today, sa internet na nakikita ko na nagsasabi, ang sipag at tiyaga will not make you rich. Agree. However, ang masipag at matyaga will never be hungry. Hindi ka rin yayaman maski ganda ng education mo, matalino ka pero tamad ka. Sipag at tiyaga is the foundation of life. Importante ang education, importante ang talino. Pero I realize walang silbi ang talino, walang silbi ang education kung tamad ka. Recently, I had this interesting conversation with two pastors. Hindi ko sila kilala. They asked for a meeting sa akin kasi they saw what we have done sa farm and they know also that I use the Bible as a business reference. Ang tanong nila sa akin is, ano daw ang pwede nilang gawin sa farming to be a livelihood for their members? Nasa mahirap daw silang lugar and gusto na tulungan yung mga tao nila sa simbahan. So nagtatanong sila kung ano ang magandang i-farm, kung paano mag-farm. Both of them, merong mga 40 tao sa simbahan nila. So before I told them about my farming principle, tinanong ko sila, lahat ba ng membro nyo nagtatrabaho? And they said hindi. Kaya nga raw gusto nila mag-create ng livelihood para sa mga membro na walang trabaho. So sabi ko, bakit wala silang trabaho? Yung iba, nahirapan daw maghanap ng trabaho. Yung iba, ayaw lang, feeling nila na hindi employment ang para sa kanila. And karamihan sa kanila, naliliitan sa sweldo na ino-offer doon sa palibot nila. So sabi ko sa kanila, Pastor, maski turuan ko kayo ng livelihood ng farming, kung ang tao tamad, ayaw magtrabaho, maski turuan ko kayo mag-grow ng tanim o mag-grow ng livestock, hindi pa rin sila asenso kasi ang kasipagan, habit yan, ugali yan. So sabi ko sa kanila, ang unang solusyon sa problema nyo sa simbahan is patrabahuin lahat ng tao nila. So medyo naguluhan sila. In fact, we argued for a while. Kasi sabi nila, paano namin sila pipilitin magtrabaho kung ayaw nila? So I have to tell them, maski bigyan mo yan sila ng livelihood, pag tamad yan, tamad pa rin yan. So ang unang solusyon sa kabuhayan ng mga tao is magsipag, magtrabaho muna, maging empleyado. And I showed them the numbers, no? Gusto nila mag-grow ng itik.
Kung mag-grow ka ng itik, papakainin mo pa. So there's an investment. Tapos you will wait a long time bago siya manganak. Tapos pag-aaralan mo pa saan ibibenta. Pag-aaralan mo pa paano lutuin para maging balot. So it would take you many months before ka kumita. And karamihan ng tao today, pag walang kita ngayon, ayaw na nila. Sabi ko sa kanila, tingnan mo, ipatrabaho mo yan maski saan, huwag sila mamili ng sweldo. Let's say ang minimum ngayon is 400. Nagtrabaho ka, pag uwi mo may 400 ka, you don't have to wait for many months. May 400 ka kagad. Pero of course, sa probinsya, sa mga remote areas, hindi sila nagbabayad ng minimum. And most of the work are pakyaw sa farm. Yung pakyaw, mahirap yan. You have a target to meet before ka masweldohan. Pero depende sa sipag yan. Kung masipag ka, malaki kita mo. Pag tamad ka, maliit kita mo. So some of them, ayaw yung ganong konsepto. Ako sabi ko, ako maski magkano basta kumita for the day. Di ba, mabilis pa yon kaysa I grow crops or I grow livestock. Sipag lang, sipag. And they were telling me that half of their members may trabaho, half nakadepende doon nagtatrabaho. So I have to tell them, do you know you're making your members poor? Yung isa may trabaho, kumita ng 400. So sana that would be enough para sa kanya. Pero meron siyang kapamilya, anak or kapatid na ayaw magtrabaho. So yung 400, kakainin din nung hindi nagtatrabaho. So lalo sila naghirap. If only all of them will decide to work, they will not be poor, they will have more than enough. In fact, I was telling them sa farm namin, what I do to help my employees is kung kailangan ko ng extra na tao, I will invite the wife, the son or the daughter to do the work. Bakit? But hindi ako naghahanap ng ibang tao na hindi nila kapamilya. Di ba sa Western culture, ayaw nila na magkapamilya magtatrabaho sa isang negosyo kasi daw baka mag-collaborate para magloko. Ako naman, I realize na sa Filipino culture, pag pinatrabaho mo yung asawa, anak, the father feels obligated to protect his name by making sure yung anak nagtrabaho mabuti. And the other benefit is I raise the household income. So ngayon, hindi na lang isa kumikita. Tatlo na sila or apat na sila, never sila in need. I'm really hoping that I can help people understand na kung gusto mo wag maghirap ang isang tao, livelihood is not the solution. Ang solution is dapat turuan natin sila magsipag. Maski anong trabaho, basta kumita, okay yan. Of course, there are people today sa internet na nakikita ko na nagsasabi, ang sipag at tiyaga will not make you rich. Agree.
However, ang masipag at matyaga will never be hungry. Hindi ka rin yayaman maski ganda ng education mo, matalino ka, pero tamad ka. Sipag at tiyaga is the foundation of life. And Bible even says in one Proverbs, there is profit in all labor. Ang kita nasa trabaho, wala sa pagka-bright, kasi walang silbi ang pagka-bright pag tamad ka. So I left the meeting with those principles sa mga pastors na yon, and I made this video hoping that baka makatulong to sa ibang simbahan, pero baka makatulong din to sa ibang government leaders kung gusto na tulungan ang mga constituents nila. Let them work. Ask them to work. Sabihin nila, maliit ang sweldo. Okay lang yan. Kaya maliit ang sweldo mo kasi hindi ka nag-aral. Pero pag ginalingan mo, pwedeng tumaas yan. Alam niyo ba, in our farm, ang farm manager ko today, grade 5 lang ang natapos. Ang vegetable farm supervisor ko, grade 6 lang ang natapos. Ang aking livestock manager, high school lang ang natapos. They've been with me for mga 20 years. And ang gagaling nila. Kasi yung sipag nila made them want to improve themselves. Ako naman, I rewarded them. Sana nakatulong ito sa mga leaders na gusto nilang tulungan yung mga tao nila. Sana rin nakatulong ito sa mga tao na gusto mag-improve ng buhay. The foundation of creating wealth is that you work. You work hard. Importante ang education, importante ang talino. Pero I realize walang silbi ang talino, walang silbi ang education kung tamad ka. Sana nakatulong ito sa iyo.